Ang inyong lingkod po ay isa sa Ayan.
Okay na po, tita?
Ayan. Okay na. Okay na.
Okay po, one, two, three, go.
Ayan po, hello mga mom and sir. Ah, ako po si Elizabeth De Rueda Capinpin at ako po ay isang midwife. twenty-one years na po na nagtatrabaho bilang isang kumadrona. Ayan. Meron po kami magandang balita sa inyo, lalo na ang aking pamilya. Ito po ay hindi namin inaasahan at lubos po ang pasasalamat na nangyari sa aming buhay. Ah, ako po ay magbabalita sa inyo na isang napakagandang pangyayari na nagkaroon po kami ng pagkakataon.
Ma! Ma! Ma!
Oh, bakit?
Halika na. Mamaya na. Mamaya ka na. Oo.
Ah, ano ba?
Halika na! Mamaya na yan. Kabi, malilit ka na. Dala mo na! Tara na.
Saan?
Basta, dala mo na.
Eh, ano?
Ano saan? Abay ngayon yung ano mo. Dala.
Nagsasalita pa.
Hindi. Oo, dala mo na mamaya na. Dala na.
Sandali lang po.
Wait lang po ah. Mamaya na po to. Alright, so ito na. Dito na kami. It's happening. Boy, nalit na ata tayo.
Parang nagsisimula na.
Simula na. Boy, boy, tingnan mo na may tindigan ni Mama. Boy, tindigan.
Akala mo tatakbong mayor.
Ko po ngayon ay i-share sa inyo
<laughs>
Kala mo tatakbo sa sa ano eh.
ang pinagdaanan ng Saint Dominic General Hospital
Wow, wow. Wow, nanay ko yan.
Si mama, akala mo puto bongbong.
Incorporated mula nang ito ay ma-conceptualize.
Ganda naman nanay ko.
Nagsimula po yon October twenty-seven.
Ah, nanay ko yan.
Ang daming bako-bako, pero nalampasan natin.
At proud po't nagpapasalamat ang buong mamamayan ng Santo Domingo sa ating to the men and women behind this hospital. So maraming maraming salamat po. Magandang umaga sa ating lahat.
Saint Dominic General Hospital will be our hospital of choice.
Umasa kayo na pagbubutihin natin, pagagandahin natin ang ating ospital.
Tatambay ba tayo?
Ah,
Lahat sila formal par, kita nakabarong, nakaano.
ah, ah.
Tayo par, kala mo tatambay lang.
Ah, siyempre, siyempre.
<laughs>
Ganun talaga pag wala ambag. Ayun na, ayun na, ayun na yung nanay ko. Ano, mukhang, mukhang.
Mukhang ano, puto bongbong.
Puto bongbong. Baka Mama ko yan. Alright, dahil tapos na.
Ah.
Kain na tayo. <laughs> Ando ba sila? Oh? Ando ba sila?
Nauna ka pa?
Mauna na tayo, ma'am. Ano naman tayo una dito sa kainan? <laughs> Welcome to Saint Dominic Hospital. Ayun para, sumupara. Ayun o, yung logo.
Panis.
May malalaman niyo mamaya kung bakit kami nandito.
Thank you, thank you. Congratulations sa ating lahat. Atin ito.
Mayora? Mayora? Pwede, <laughs> pwede na ba kami kumain? Ah, ng puto bongbong daw sabi niya. Kakain muna kami guys kasi ito yung isa namin pinunta dito.
Pag-asama bossing.
Boy, nung una namin punta dito, ano pa siya?
Wala pa. Basta pa sir.
Kaya nakaka-proud boy, dahil ang ganda nung kinalabasan ng ospital.
Oo.
Napaka-premium pa ng ospital.
Premium.
Boy, hindi lang pala ito yung pangalan ng ospital na to. Ano? May kaduktong pa pala dun yun. Ayun o. Saint Dominic. Ayun o. Roque.
Hindi, iba yun!
Iba yun.
Si Sir Doms yun eh.
Sir. Okay, so ayan. Nandito tayo sa Saint Dominic General Hospital, Philippines, Incorporated.
General. Uh,
So kung mapapansin niyo po kung bakit nga po nandito ang nanay namin at naka-forma ng ganito, eh, ikaw na mama magsabi kung ba't ka nandito at kung ano nangyayari dito sa bagong bukas na ospital na to.
Yan, nandito tayo ngayon sa Saint Dominic General Hospital. Yan po, opening po ngayon ng hospital. At ang inyong lingkod po ay isa sa Board of Directors.
Akala mo talaga, konsehala.
Akala ko, akala ko ang iyong likod. So guys, matagal po namin itong inantay, yung pagkakataon para sabihin sa inyo at uh, proud na proud po ako sabihin na nanay ko po ngayon dito ay isa po, isa lang po siya, isa lang po siya sa Board of Director dito po sa Saint Dominic General Hospital. Ang midwife ngayon ay Board of Director na.
Sa bahay, Labandera.
Tagalaba. Bandera.
Labandera.
Maraming maraming salamat po at uh, pakita na kung ano ang Saint Dominic General Hospital.
So, yun na nga po mga ma'am and sir, napanood nyo naman po kanina ang kaganapan. At ito po yung masayang ibabalita ko po sa inyo na ang inyo pong lingkod ay isa na po sa isa sa direktor ng ospital na nagngangalan pong Saint Dominic General Hospital. Ayan po. Ah, ako po at ang sampu ng aking pamilya ay nagpapasalamat po sa tulong ninyo dahil ito po ay hindi magiging imposible kundi sa tulong din po ng Panginoon Diyos. Siyempre, unang-una sa inyo mga ma'am sir namin, sa patuloy na pagsuporta po sa amin, sa aking pamilya, sa aking mga kasamahan sa opisina at trabaho, at syempre po sa kasamahan ko sa ospital. Yan po. Ito po ay isang napakasarap na pangyayari sa aming buhay dahil ito po ay isa sa pinangarap namin mag-asawa. Sa kadahilanan po dumating sa punto ng aming buhay na nagkasakit o may iniinda kami sakit na gustong-gusto naming magpa-doktor, magpa-check up, magpagamot, pero wala kaming kakayahan. Naturingan po na kami ay pareho nagtatrabaho, pero siguro nga po dumadating sa punto na maganda lang siyang tingnan. Dumarating yung talagang naghihikahos. So, tiniis namin, lalo na po ako, tiniis ko na yung sakit, Dahil alam namin na wala kaming perang pampagamot. So, ito na po yung pangarap namin mag-asawa na sa tulong po ng Poong Maykapal ay unti-unti pong natutupad. At hindi po biro ang buhay, ika nga. Dahil napakaraming pagsubok, napakaraming dadaanan bago ka maka-agwan, ika nga. At ako po bilang isang midwife ay hindi po biro ang aking pinagdaanan. Wala naman pong madaling trabaho at nagpapasalamat po ako dahil ito po ay isang hagdan patungo po dito sa aming pangarap na unti-unti pong natupad. At ito po ay hindi ko iiwanan, patuloy pong magseserbisyo at maglilingkod. So yan po mga ma'am and sir, maraming maraming salamat po at kasama namin kayo sa pagtupad ng aming pangarap. Ah, dalangin ko po na tayo ay sabay-sabay na umangat at pagpalain pa ng Poong Maykapal.
Yun. Thank you po, mga ma'am and sir. Thank you, thank you.
Thank you so much po.
Congrats, mother.
Thank you, thank you po.
Group hug. Congrats, mother.
Yes.
Congrats.
Ah!
Dahil, dahil director ka na doon. Libre injection kay Kelsey tsaka kay Allen.
Di, di na, di na, di na, di na. Kaya gano'n.
Takot kasi sa injection.
Healthy ako, healthy.
Congrats!
Congrats.
Ang tanong, nasa na yung gown mo na para kang puto bongbong?
Mm.